Fishballs, kwek-kwek at kung ano-ano pa. Yan po ang paboritong merienda ng masa. Pero pati raw ang mga sosyal, paborito na raw ang mga to dahil sa malagourmet nitong pagluluto.
Ang very plain na mukha kapag dinaan sa makeup, madaling mapabongga. Ang porma namang hindi pinapansin, pwede ring lumevel up para maging trendy ang dating. Kaya sa makeover na usapan, heto naman ang ating pagdidiskitahan, ang mga street food na ating kinalakihan. Pagdating sa pagle-level up, hindi magpapahuli ang favorite nating Christmas kakanin, ang masarap at mainit na bibingka na mabibili ngayon hindi lang sa mga kalye at bangketa. Balita namin na dito sa isang restaurant sa Green Hills, ang bibingka, pang gourmet ang lasa.
That's our award-winning recipe, ma'am. Kasi yung, yung bibingka, ma'am, nanalo siya ng, sa Chefs on Parade, ma'am. It was an entry, entry uh, dessert of a, of a C C A student, ma'am.
Ang sikreto nasa timpla ng bibingka batter nila. Siyempre, hindi mawawala ang itlog na pula at ang iba't ibang sangkap ng pampalasa.
Pagsasama-samahin natin sa mixer yung ah, egg white, ah, white sugar, saka cornstarch.
Kailangan muna gumawa ng foam mula sa egg white. Ihalo na rin ng white sugar at cornstarch.
Pag foam, na-foam na yung ah, mga ingredients natin na minix kanina, ifo-fold na natin ngayon dito yung ating ah, souffle base.
I-fold o bahagyang haluin ang bibingka base na nagawang foam. Kakaiba rin ang pagluluto nito dahil inilalagay ito sa isang ramekin na may butter at itlog na pula. Pagkatapos ibibake ito hanggang sa umalsa. Itsura pa lang, sosyal na. At para makumpleto ang pagiging bongga ng bibingka, dapat samahan ito ng kanilang special sauce na gawa sa itlog.
Masarap siya, may twist. Iba yung bibingka na nakakain natin sa street, sa streets, sa dito. Kasi po, yung sa texture pa lang niya, parang na siyang Brazo de Mercedes.
Isa sa mga paborito nating binibili sa daan, ang binatog na may simpleng linamnam. Gawa ito sa mais at ibinabad sa tubig at asin. Pagkalambot, tsaka ito pakukuluan. Pero sa larangan ng pagbabagong anyo, ang binatog hindi magpapatalbog.
Nilagyan niya ng twist, ganun. Para mas lalong magustuhan ng mga mapabata o mapatanda.
Ang simpleng pagkain pinasosyal ng mga kakaibang flavoring. Kung akala nyo sa popcorn lang pwede ang cheese, pwes pwede na rin to sa ating all-time favorite street food. Ang binatog, hinaluan ng nyog cheese bread at grated cheese. At para mas pasabog ang lasa, hinaluan din ito ng condensed milk. Kung chocolate lover naman kayo, tsak na swak sa inyong panlasa ang Milky Way flavor. Pinasarap ito ng nyog powdered milk at white chocolate chips. At syempre, para kiligin kayo sa tamis, huwag kalimutan ang gatas na malapot.
Meron din itong chocolate chip version na siguradong hit sa mga chikiting. Pero syempre hinahanap-hanap pa rin ng marami ang classic taste ng binatog. Kaya naman ang butter flavor nila, patok na patok sa naghahanap ng merienda. Mabibili for twenty-five to thirty pesos ang bawat cup ng binatog. At dahil sa bagong bihis ng street food na to, dumadami na raw ang mga tumatangkilik dito. Dito sa Mandaluyong naman, isang kakaibang street food bar ang aming nadiskubre.
Uh, nung bata pa lang kami, medyo, di ba, medyo pinag-iingat kami ng mga par- ng parents namin na o mag-ingat kang kumain, di namin sigurado kung malinis yan, no, ano. So, doon nag-start. So, we wanted to serve uh, yung mga street food para sa mga tao na medyo uh, hesitant kumain sa kalye.
Siguradong alam nating lahat ang street food na sinasabing pampalakas ng tuhod. Walang iba kundi ang balot. Dahil sa maliit na sisiw nito sa loob, may mga ilan na hindi ito kayang kainin. Pero ang guarantee ng kainang ito, kahit sino mahuhumaling sa kakaibang luto nila dito. Para gawin ang kanilang special balot version, kailangan ng itlog, breadcrumbs at harina. Dito pinagulong ang balot bago ito i-deep fry. And unlike the usual balot sa basket ni Manong Tindero, ang balot na ito pang high-end ang plating. Ang sauce nito hindi suka, kundi isang special red wine sauce. Sosyalin din ang iba pa nitong garnishing. Good for sharing ang special balot with red wine sauce na ito for one hundred twenty pesos. Hindi ba't mas maganda kung ang mga pagkain na kasanayan na binigyan ng bagong twist at itsura? Hatid ang bagong linamnam na ating babalik-balikan.